Mga prinsipyo patungkol sa financial success ayon sa Biblia. So, uh, this video po ay uh, mag-share tayo ng mga prinsipyo tungkol sa financial, financial success na uh, sinasabi po ng Biblia. Okay, so galing ito sa Panginoon, kaya't maaasahan po natin na kapag ginawa po natin ay magkakaroon po tayo ng financial success. So, uh, ano ba, ano nga ba yung description ng isang taong financially successful or uh, yung merong financial freedom? So, hindi po ibig sabihin na kapag marami tayong pera ay kaya na nating bilhin lahat ng bagay na gusto natin. Yes po, totoo na ang financial freedom ay yung kakayahan natin na mabibili yung mga pangarap at pangangailangan natin. Pero meron pong mas malalim na meaning ang financial freedom. So, ang ibig sabihin po ng financial, ng freedom ay yung naging malaya po tayo sa pagkaalipin ng pera. Marami pong tao alipin ng pera to the point na wala na po tayong kapayapaan sa pananalapi. Sobra tayong stress pagdating sa pera. Yung bang lagi nating tinatanong, lagi nating iniisip, saan kaya ako kukuha ng pambayad sa utang ko? <laughs> Kanino kaya ako hihiram ng mga ipangsasaing ko? Et cetera. Napakaraming mga katanungan pagdating sa kaperahan. At kadalasan po, yung mga taong ganito ay hindi po nakakatulog. Okay? Hindi nakakatulog ng mahimbing. <laughs> So, ang totoong financial success po ay mayroon tayong kapayapaan pagdating sa pananalapi. Kontento po tayo sa buhay. Masaya tayo kung marami tayong pera at ganun din naman kapag kaunti lang. Ang totoong financial success po ay sa gitna ng tagumpay natin ay mas lalo po tayong napapalapit sa Diyos. Mas minamahal po natin ang Diyos kaysa sa ating pera. So, paano tayo magkakaroon ng financial success? Ito na po yung tatlong prinsipyo. Unang-una, dapat alam natin paano ito makukuha. Okay? At ang dapat nating gawin ay eto. Makukuha natin yung financial success sa pamamagitan ng pagsisikap at pagtitiyaga. So, ibigay natin. Ibigay natin yung best natin dahil hindi tayo nagtatrabaho or nagnenegosyo para sa tao, kundi tayo ay nagtatrabaho at nagnenegosyo para sa Diyos. So, sinasabi po sa uh, Proverbs chapter, chapter fourteen verse twenty-three, ang bawat pagsisikap ay may pakinabang.
Ngunit ang puro salita, ang bunga ay kahirapan. So, hindi tayo magkakaroon ng pera kung puro talang tayo salita. Puro plano at puro pagbibida. So, kailangan po nating magsunog ng balat at magsipag mag-aral ng mga bagong bagay at magtiyagang magtrabaho kahit mahirap. Tandaan po natin na walang naging, um, walang taong naging successful na hindi dumaan sa hirap. Maaaring na, nakikita natin sila nga, uh, nakikita natin sila ngayon na successful na, pero hindi po natin alam kung anong hirap ang pinagdaanan po nila para marating yung tagumpay na yon. Hindi po natin alam anong mga sakripisyo ang ginawa nila para maabot yung mga uh, meron sila ngayon. Okay? At another po, uh, another verse from Proverbs chapter ten verse four, ang tamad na kamay ay tiyak na magdarahop, ngunit magbubunton ng yaman ang kamay na masinop. So, kung tamad po tayo mag-aral noon, tapos ngayon tamad din tayo magtrabaho dahil maliit lang yung sahod. Kakatamad naman, ang liit-liit ng sahod. So, pag ganun po tayo, siguradong tayo po ay magdarahop or maghihirap, okay? Kung ayaw po nating magsumikap sa buhay ngayon, ay hindi po tayo magtatagumpay. Wala tayong pagsisikap, <laughs> okay? Kilala po ba natin si, ano, si Henry Sy, yung may-ari po ng S M? Diba? Sobrang yaman niya, kahit patay na siya, yung mga, yung mga anak niya ang nagmana ng kanyang kayamanan. So, try niyong i-research si Henry Sy kung paano niya na-reach yung financial success na meron siya, okay? So, pangalawa pong prin-, uh, dapat natin gawin para ma-reach natin yung financial success is gagawin po natin yung negosyo or yung trabaho natin ng may katapatan at integridad. Okay? Yung una, paano ito makukuha? So, meron na tayong mga, uh, meron tayong sa pamamagitan ng pagsisikap at pagtsatsaga. Pangalawa po, dapat gawin po natin yung negosyo or yung trabaho natin ng may katapatan at integridad. So, sinasabi po sa Proverbs chapter, uh, thirteen verse eleven, ang kayamanang tinamo sa daya ay madaling mawala, ngunit ang kayamanang pinaghirapan ay pinagpapala. Okay? So, hinding-hindi po magtatagal ang perang kinuha sa masamang paraan. <laughs> Okay? At sinasabi din po sa Proverbs chapter twenty verse seventeen, anumang nakuha sa pandaraya ay parang masarap na pagkain, ngunit kapag tumagal ay para kang kumain ng buhangin. Ibig sabihin po, masarap sa umpisa yung perang nakuha sa masama, pero ang balik ay sakit at problema. Okay? At Proverbs chapter, chapter ten verse nine, ang namumuhay ng tapat ay pinaghaharian ng kapayapaan, ngunit ang may likong landas ay malalantad balang araw. So ang mga tapat, uh, uh, ang mga tapat po na tao ay masarap ang tulog sapagkat malinis ang konsensya at may kapayapaan lagi. Samantala po, yung mga taong gumagawa ng kalokohan ay hindi matatahimik dahil alam po nila na balang araw ay malalantad ang gawa nila. Okay? At ang pangatlong uh, dapat po nating gawin ay pagtitiwala sa Diyos. Okay? So, sabi po sa char- Proverbs chapter eleven verse twenty-eight, malalang, malalantang tila dahon ang nagtitiwala sa kanyang yaman, ngunit ang, ang matuwid ay giginhawa tulad ng sariwang halaman. Amen. Kung ang seguridad po natin ay ang pera natin sa bangko, trabaho o yung negosyo po natin, ay hindi po tayo magtatagal dahil kukunin din po yan ng Diyos anytime. Okay? So isang sakit lang po yan, isang pandemya, isang crisis lang yan, mawawala din po ang lahat ng yan. So kaya, kaya pong kunin ng uh, Diyos yung lahat ng uh, mga pinaghirapan natin anumang oras kapag ka po hindi natin siya naaalala. Huwag po tayong magmataas sa Kanya, okay? Uh, samantala po, yung mga taong nagtitiwala at may takot po sa Diyos ay sisiguraduhin po niyang hindi ito mabibigo. Ang taong nagtitiwala po sa Diyos at hindi sa swerte umaasa, hindi po sa loto, hindi po sa weteng, <laughs> o anumang sugal, ay pagiginhawain po ng Diyos, okay? So sabi po sa Proverbs chapter twenty-eight verse twenty-five, ang taong gahaman ay lumilikha ng kaguluhan, ngunit ang nagtitiwala kay Yahweh, uunlad ang kabuhayan. So kung magtitiwala po tayo sa Diyos ay of course uunlad po tayo, okay? At magtiyaga, magpakasipag, samahan po natin ng tamang diskarte at uh, tamang pagkakaroon ng integridad at katapatan sa mga ginagawa natin. Sigurado pong ang Diyos ang magbibigay pagpapala sa atin. Okay? And last po, Proverbs chapter sixteen verse three, sinasabi po, ito po yung favorite verse ko, ipagkatiwala mo kay Yahweh ang lahat ng iyong gagawin at magtatagumpay ka sa lahat ng iyong mga layunin. Amen. So hopefully po may natutunan kayo Uh, sa video na to, ang mga prinsipyo po patungkol sa uh, financial success. So lahat tayo gusto natin maging financially successful, yung wala tayong problema sa pera. Pero ito po, kapag hindi natin sinunod itong mga binigay ng Panginoon na mga prinsipyo patungkol sa pananalapi, ay hindi po tayo magkakaroon ng financial success. Okay? So unang-una po, dapat meron tayong um, meron tayong pagtsatsaga at pagsisikap na makuha ito. At pangalawa po, ay gagawin po natin kung ano man yung ginagawa natin, like yung trabaho or negosyo, ng may katapatan at may integridad. At ang pangatlo po ay ang pagtitiwala sa Diyos. So lahat ng gagawin natin, ipagkatiwala natin sa Diyos at si Lord na po mismo ang bahalang magpala sa atin. Okay? Pagpalain po tayo.